Plito plito mo 150 ra, 150. yawa yeah, yeah, 150 kini ko. Triangle man ta motor man e bag man na motor. 150 remo plate. Isa. 150 man akong pangayo dire sir. Wow. Oh. 150 akong pangayo ba dire. Ay nga, yan na lang. I-shout out na lang, i-shout out na lang si Uyong para di ka muplete. Sige. O si shout shout out si Uyong. Si Yoyong. Tabyo. Pag totong si Totong. Totong, I love you. Totong ako. Bye-bye. Kung sa trabaho ni Mok? Sa section. Nagbara, nagusya din norte. Bilang adlaw? 5-5 bra. Eh, ni Malas. Malas. Sige, apresa eh. Apresa. Libre na ka? Oo, sige. Okay na, libre. Huwag ma, libre dyan pong kasako. Oo. O, oh, sige, sige. Ano ra? Lamat. O, oh, lamat. Amping-amping rada. Oo. Okay.